Naghain ng panukala ang ilang miyembro ng oposisyon sa Kamara para mas palawigin ang kapangyarihan ng Independent Commission for Infrastructure. Labintatlong kongresista ang may akda ng House Bill four four five three na layong bigyan ng contempt powers ang I C I. Layon din ng panukala na palawakin pa ang subpoena authority ng komisyon. Panawagan ng ilang author nito kay Pangulong Bongbong Marcos, i-certify as urgent ang panukala dahil kailangang mapakulong agad ang mga nagbulsa sa kaban ng bayan.
Sa punto pong ito, himayin natin ang mga bagong issue sa maanumalyang umanong flood control projects at ang nabuong Independent Commission for Infrastructure. Kausapin po natin si Ateneo School of Government Dean Jennifer Oreta. Magandang tanghali at welcome po, ma'am, sa Balitanghali.
Magandang tanghali, Connie, at magandang tanghali sa mga tagapakinig at tagapanood.
Sa inyo pong opinion, tingin niyo ho ba dapat nang ihinto yung uh, Senate and House hearing ngayon pong may nabuo ng Independent Commission for Infrastructure?
Ah, sa tingin ko hindi, kasi kung titingnan natin, magkaiba naman ang objective ng Senate hearing at saka ng Independent Commission. Although mukha lang silang pareho, pero tandaan natin, ang Senado, yung mga hearing na ginagawa nila ay in aid of legislation.
Mm-mm.
Ibig sabihin, tinitingnan nila kung may weakness ba yung mga existing natin ng mga batas para mapunuan ito or maamyendahan para mas mapalakas pa, no? Lalong-lalo na yung pagmomonitor ng mga katiwalian or itong mga corruption para hindi na ulit, uh, una, para maimbestigahan ng mas maayos o kaya ay hindi na maulit pa. Uh, yung Independent Commission on the other hand ay maliwanag yung mandato, no? Imbestigahan itong lahat ng mga nakawan at kickback na sinasabi dahil dito sa mga flood control projects.
Mm. Hindi ho ba maapektuhan kaya yung uh, both houses, no, in terms of their integrity kung mag-iimbestiga ng kanilang kapwang mga uh, kasamahan, ano, na napangalanan po dito sa mga hearing?
Ko, oo, pero sabi ko nga, para itong cathartic moment para sa atin, kailangan nating daanan lahat ito para makita talaga ng taong bayan na yung demokrasya natin ay gumagana, no?
Mm. Opo.
At pag sinabi natin gumagana, ibig sabihin lahat ng mga apektado o lahat ng mga ac- ah, accused ay uh, magkakaroon ng uh, due process, magkakaroon ng panahon para maipakita nila kung totoo nga bang hindi sila sangkot.
Mm.
Pero ang mahalaga ay makipag-cooperate sila kung totoo nga ba na sila ay walang kinalaman dito sa issue na ito.
Alright. At ano naman ho ang masasabi niyo sa profile po ng at karanasan na rin, ano, track record ng mga tatlong miyembro po ng I C I panel?
Ah, sa akin, very hopeful ako, no, dahil nahandyan si ah, dating ah, Secretary Babes Singson, no? Ah, tapos yung taga S G V si ah, Ma'am Fajardo, ah, at saka si Chairperson Reyes, no? Ah, although syempre maraming mga sinasabi tungkol sa kanilang mga background, no? Halimbawa si Secretary si ah, Justice ah, Reyes, no? Pero sa tingin ko kaya nilang patunayan yung kanilang integridad at pagiging independent, no? So I think you dun sa ah, sa larangan ng pagmo-monitor ng integrity and accountability, ah, itong tatlo na pinili kasama yung investigador si ah, Mayor Magalong, kaya nilang patunayan, no? At sana nga, no, ah, I think lahat ng mga tao ngayon ay nagbabantay at nag ah, hopeful, no, na itong Independent Commission ay totoo ngang makakapag-imbestiga at makakapagrekomenda ng mga ah, solusyon, no, para hindi na maulit yung ganitong klaseng, no, kalaking corruption na nakikita natin.
Okay, sapat na ho ba yung ah, kapangyarihan, no, para direkta ng matanong, maimbestigahan at makasuhan yung uh, mapapatunayan may pananagutan yung mga nasasangkot po na senador at kongresista, given ito hong sa Executive ah, Order ninety-four, ah, meron silang parang powers, ano, talaga na binigay, pero recommendatory pa rin in the end ang kanila hong maibibigay lamang.
Yes. Oo, ah, sa akin, oo, sa akin, ah, ah, kasi delikado naman kapag ka binigyan natin ng, ah, ng ah, additional na kapangyarihan dahil meron tayong mga korte, no?
Mm. Opo.
So kaya tamang ta- tama lang sa akin yung kapangyarihan. In fact, malaki nga yung kapangyarihang ibinigay ng ah, ng executive order para dito sa I C, dito sa Independent Commission dahil may subpoena power sila, no? Kaya nilang ipatawag, no, yung mga ah, yung iba't ibang mga ahensya o iba't ibang personalidad, no?
Yes.
Pero ah, ayoko din naman na bigyan sila ng sobrang laking kapangyarihan dahil kung may may katiwalian, mayroon tayong mga korte, no? Pwede tayong magsampa ng mga kaso sa korte.
Mm, mm. Okay, yung pong mga maya't maya nakakarinig tayo na may mga politiko po na nag-volunteer na na mag-waive ng kanilang bank, ah, mga bangko, no, yung kanilang sa bank secrecy law na sinasabi. Um, hindi ho ba po pwedeng lahat na lamang ng mga politiko ngayon, di ba, kung talagang ah, honest, dahil meron ho tayong extraordinary na time na tinatawag natin ngayon na pinagdadaanan ng bansa para mabalik yung tiwala ng publiko sa kanilang lahat?
Dati meron tayong S A L N eh, di ba?
Opo, opo.
Ah, nung panahon ni PNoy, nung panahon ng mga previous administration, mahigpit na ipinapatupad yung S A L N, no? So kaya itong mga waiver na sinasabi nitong mga na na na, na i-implicate dito sa issue na to, Unang-una, hindi natin utang na loob sa kanila na nagwe-waiver sila kasi responsibilidad nila yon, no?
Mm. Hmm.
At sana nga, ibalik natin ulit yung ah, Statement of Assets and Liabilities, itong ah, S A L N ah, ah, compliance ng mga public servant, no? Kasi ah, kailangan patunayan nila na nahandyan sila at the, ang, ang intention nila ay maglingkod, no? Hindi para gamitin ang kapangyarihan ng ah, pamahalaan para pakapalin yung kanilang mga bulsa.
Opo, at uh, inaasahan nga po na sa September twenty-one, iba't ibang malalaking grupo ang uh, magkakaroon po ng mga kilos protesta. But prior to that, marami na rin ho tayong nakita ano, ng mga uh, grupo na uh, nagdaos po nito kontra sa korupsyon. Gaano ho kahalaga ito ngayon na ipinapakita ho ng uh, mga mamamayan ang kanila hong disgust o uh, pag, pandidiri, no? Pang, uh, pandidiri dun sa mga uh, korupsyon na ito?
Ah, dapat tuloy-tuloy, no? Ah, malaki, may alam ko nga na may malakihang pagkilos ngayong gagawin na ngayong September twenty-one. Ah, pero hindi pwedeng one time, big time lang ito, no?
Aha.
Kailangan ay sustain natin. Ang sabi ko nga, marathon itong paghahalongkat ng ito sa corruption kasi dekada na yung, ah, yung ah, decades of ah, corruption na yung tinitingnan natin, hindi lamang D P W H. Sanga-sanga ito sa iba-ibang ahensya, no? National government, local government. So kailangan na masusi at mala-, mas parang malawakan at mahabang proseso, no, para ungkatin lahat ito. So, ah, tama na magkakaroon tayo ng, ng ganyang pagkilos, sana ituloy-tuloy natin. At, ah, pagdating sa twenty twenty-eight, siguraduhin natin pumili tayo ng tamang kandidato na hindi, hindi lamang pang sarili yung intention, kundi talagang paglilingkod sa bayan ng objective.
Mm-hmm. Marami pong salamat sa inyong oras na ibinahagi sa Balitanghali, ma'am. Thank you.
Maraming salamat, Connie.
Yan po naman si Ateneo School of Government Dean Jennifer Oreta.
Pinilit daw dati ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co ang Department of Agriculture na mag-issue ng import permit para sa kanyang tatlong kumpanya. Sinabi yan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Junior sa pagdinig ng House Appropriations Committee sa budget ng D A. Humingi niya ng tatlong libong container ng isda si Co sa kanya noon. Tinanggihan niya raw ito dahil may patas na formula silang sinusunod. Binanggit ito ni Laurel nang tanungin kung may conflict of interest ba kaugnay sa pagmamayari ng ilang mambabatas sa mga fishing company. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag si Co na sabi ng tagapagsalita ng Kamara ay nasa Amerika para magpagamot.
Ito ang G M A Regional T V News.
Mainit na balita mula sa Luzon, hatid ng G M A Regional T V. Nawawala ang isang bagong silang na sanggol dyan sa Lingayen, Pangasinan. Chris, ano ba ang nangyari? Saan napunta?
Connie, dinukot daw ng isang nagpakilalang nurse ang sanggol. Sa pahayag ng nanay ng sanggol, may lumapit sa kanya na babaeng nakascrubs at face mask at sinabing kailangan daw kunan ng dugo ang sanggol. Kinuha ang kanyang anak pero makalipas ang isang oras, hindi na raw ibinalik. Wala pang pahayag ang ospital. Ayon sa pulisya, walang C C T V sa lugar at wala ring nakabantay na gwardya noon. Nakikipag-ugnayan na raw sa pulisya ang pamunuan ng Pangasinan Provincial Hospital Management and Services Office. Tiniyak din nilang gagawin ang mga posibleng hakbang para maresolba ang kaso. Ayon naman sa Pangasinan Provincial Government, ipinag-utos na ng gobernador ang mabilisang investigasyon sa insidente. Sa Trece Martires, Cavite naman, patay ang isang lalaki matapos siyang barilin ng nakaalitang kapitbahay na retiradong sundalo ng Philippine Navy. Natunto ng mga otoridad ang bangkay sa tulong ng isang saksi na nakitang tinakpan ng sospek ng yero ang bangkay ng biktima. Ayon sa pulisya, ikinamatay niya ang tatlong tama ng bala ng baril sa ulo at katawan. Batay sa investigasyon, kinompronta ng sospek ang biktima dahil umano sa nakawalang alagang baboy. Nagkainitan ng dalawa hanggang sa mauwi ito sa pamamaril. Matapos makita ang bangkay, pinuntahan ng pulisya ang bahay ng sospek para siya arestuhin. Nakuha rin mula sa sospek ang isang baril, magazine at mga bala. Positibo rin siya sa paraffin test. Ayon sa pulisya, itinanggi ng sospek ang krimen batay raw sa kanyang kontrasalaysay. Naharap sa kasong murder ang sospek. Nakulong siya sa Trece Martires Police Station. Sinisikap pang kunin ang pahayag ng pamilya ng biktima.
Natagpuang nakaipit sa piraso ng kahoy sa sapa ang bangkay ng binatilyong yan sa Argao, Cebu. Dalawang araw yan matapos siyang madisgrasya ng maligo kasama ang kanyang mga barkada. Tumalon daw ang labing-sais anyos na binatilyo sa Bugasok Falls pero hindi na nakaahon. Humingi ng tulong ang mga kaibigan niya sa mga otoridad na nagsagawa naman ng search and rescue operations. Ayon sa rescuers, posibleng tumama ang mukha ng binatilyo sa mga bato dahil sa malaking pasa sa mukha.
Sasampahan ng ethics complaint si Cavite fourth District Representative Kiko Barzaga ng dati niyang partido na National Unity Party. Ayon kay N U P Chairman at House Deputy Speaker Ronaldo Puno, dahil yan sa misbehavior o hindi tamang asal ni Barzaga. Ipinakita na ni Puno ang ilang magiging basihan ng ethics complaint tulad ng umano'y malalaswang post sa social media. Gayon din ang pambabastos sa Pangulo, ilang miyembro ng gabinete at kapwa mambabatas. Mayroon ding isang post na tila nag-uudyok na sunugin ang Kamara na maituturing daw na inciting to sedition.
Sinisikap pang kunin ang pahayag ni Barzaga tungkol sa ethics complaint. Sa isang Facebook post, sinabi ni Barzaga na nagkakamali si Puno dahil si, si siya raw ang nananawagan para sa kapayapaan. Masyado raw anyang detached o malayo ang loob ni Puno sa ordinaryong tao kaya hindi raw alam ng Deputy Speaker kung anong kayang gawin ng isang inaaping mamamayan para makamit ang hustisya. Sa sesyon sa plenaryo kahapon, nagpost din si Barzaga ng pagkanta at pagbatikos sa Kamara.
Kayo po na nakaupo, subukan nyo namang tumayo. At baka meow meow meow, meow meow meow, meow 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 meow. Magbabago na ang House of Representatives. We will bring justice into this corrupt system.
Tingnan niyo nga itong mga pinapakita niya. Yan ba ay kilos siya ng matinong congressman? Yan ba yung papayagan natin? We want to establish standards of behavior that will apply to everyone. And if you get to Congress, you are presumed to be sound of mind.
Ito ang G M A Regional T V News.
May init na balita sa Visayas at Mindanao, hatid ng G M A Regional T V. Naaresto na ang akusado sa pagpatay ng tatlong magkakaanak sa Malaybalay, Bukidnon. Sara, sino yung uh, akusado?
Raffy, ang akusado ay anak ng mag-asawang biktima at nakatatandang kapatid ng isa pang pinatay. Buwan ng Mayo nang madatnang walang buhay ang tatlong biktima sa loob ng kanilang bahay sa Barangay Managok. Sa tulong ng mga ebidensyang hawak ng pulisya at pahayag ng dalawa pang kapatid na saksi sa krimen, naaresto na ang twenty-three anyos na sospek nitong Biyernes. Batay sa investigasyon, pinagpapalo ng maso ang mga biktima. Posibleng nagawa raw ng akusado ang krimen dahil sa pagtatalo nila ng mga magulang nang malamang hindi makakagraduate ang sospek. Ipapa-drug test ang sospek na naharap sa kasong murder at two counts ng parricide. Nang makausap ng mga otoridad ang sospek, itinanggi niya ang krimen. Wala siyang pahayag sa media.
The International Criminal Court is now in session.
Rodrigo Roa Duterte.
Tinawag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na forum shopping ang paghahain ng reklamo laban sa kanya at sa iba pa ni Davao City Acting Mayor Baste Duterte kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kahapon, naghain ng reklamo si Mayor Duterte sa Office of the Ombudsman sa Mindanao. Sabi ni Remulla, itinawon ito ng kampo ni Duterte para pigilan ang kanyang application bilang ombudsman. Kabilang sa mga sinampahan ng reklamo ang kanyang kapatid na si D I L G Secretary Jonvic Remulla, sina Defense Secretary Gilbert Teodoro, National Security Advisor Eduardo Año, pati na sina dating P N P Chief Rommel Marbil at Nicolas Torre the third at dating P N P Spokesperson Police Brigadier General Jean Fajardo.
Inihintay pa raw ng P N P ang iuutos sa kanila kaugnay sa reklamo. Sinusubukan pa namin kunan ng pahayag ang iba pang inireklamo.
Mula sa pagiging stress reliever for mental health hanggang sa pag-arangkada as hobby. Cycling is life para kay Asia's multimedia star Alden Richards. Patunay riyan ng recent bike ride niya sa matarik na ruta sa Italy. Sabi ni Alden, halos sumuko na siya. Pero na-realize niya kung bakit niya ito ginagawa.
With cycling, that is something I can say na akin lang siya.
Nagpapatuloy rin si Alden sa dream niyang maging pilot at pag-attend sa Aeronautics School sa Pampanga.
Again, like yung lagi kong sinasabi, it always boils down to time management. Walang busyness sa mga bagay na gusto mong gawin.
Sina Kapuso comedy genius Michael V at Beauty Empire star Kyline Alcantara ang ilan sa celebrities na nag-book reading.
I need fifty sick people, sasabihin ni Ishma. I want to see the sickness. Sasabihin pa niya, I have to see the disease. Hindi pwede ang may hika lang.
Diyos ko, ayoko talaga ng impyerno.
Sa launch ng dalawang libro ni National Artist for Film and Broadcast Arts at G M A Entertainment Group Creative Consultant Ricky Lee sa Manila International Book Fair.
Kaya kong buhatin lahat ng bagay sa mundo basta kasama ko ang pamilya ko.
Sa Manila International Book Fair, may launch din si Kapuso Big Winner Mika Salamanca ng kanyang children's book na Lipad, na meet and greet niya rin ang fans sa book signing. Si multi-awarded journalist at State of the Nation anchor Atom Araullo naman, inilunsad ang kanyang libro na A View from the Ground. Spotted sa event sina G M A Public Affairs Senior Vice President Nessa Valdellon, multi-awarded journalist Howie Severino, at National Artist for Literature Virgilio Almario. Aubrey Carampel nagbabalita para sa G M A Integrated News.